Ang pagmamahal ng pamilya, hindi lang laging sa kadugo matatagpuan. Patunay riyan ang kwento ng isang Magna Cum Laude graduate sa Zamboanga City na inialay ang kanyang tagumpay sa mga kumupkop at itinuring niyang magulang. Yan ang tinutukan ni Efren Mamac ng GMA Regional TV, One Mindanao.
Sinong di mapupukaw ang damdamin sa tagpong ito? Ang medalya ng isang Magna Cum Laude graduate sa ibang tao niya isinabit. Pero lalong may kurot sa puso nang ikwento sa amin ng viral grad na si Mark Lawrence Bazan na ipinamigay pala noong siya'y 6 na buwang gulang pa lang at kinupkop ng mga kinilala niya ngayong magulang.
Nabuntis nanay ko and hindi niya ako tanggap, ay hindi niya nagtanggap yung nangyari. So binigay ako sa amo nila. Yung amo na ito, binigay ako sa mamang ko na ngayon.
Di man nakilala ang mga totoong ina't ama, buong-buo naman siyang minahal ng adoptive parents, kahit pahirap din sila sa buhay.
Proud ako kasi si Papang knowing farmers, knowing na senior citizen and si Mamang senior citizen and labandera. Hindi ko sila kinakahiya kasi sila talaga mismo yung nagsuporta sa akin from the beginning.
Lava yo, ta hace kami escoba, ta hace kami leña. Puede lang le entra escuela. Kay ta mira yo con interes mga le na escuela. Maskin may baon, ta anda le na escuela.
Sinuklian niya yan ang pagsusumikap di lang sa pag-aaral, kundi ng diskarte sa pagtututor, hosting at iba pang pagkakakitaan para may pantustos din sa sarili. Kaya proud din sa kanya mga itinuturing niyang nanay at tatay.
Ta habla lang yo con ele, el di mi sakripisyo anak, no gayot sale invalido. Habla yo, kay ta mira man tu, si Papang si pakimodo. Ha? Mas hindi real tata di suyo, pero como ele ta trata como un tatay di suyo.
At kahit may mga pagsubok sa kanilang buhay, gaya ng masunog ang bahagi ng kanilang bahay kamakailan, hindi sumuko si Mark. Nagpapasalamat din daw siya sa Diyos na walang nasaktan sa kanyang pamilya. Sa ngayon, nais ni Mark na magturo sa mga estudyante na may special needs para magamit ang kanyang pinag-aralan sa kursong Bachelor of Special Needs Education.
Hindi hadlang ang kahirapan upang ang pangarap ay makamtan kung lalagyan mo ito ng diskarte at determinasyon.
Para sa GMA Integrated News, Efren Mamac ng GMA Regional TV 1 Mindanao, nakatutok 24 oras.